Heto na mga idol, nagpa-press conference na ang Los Angeles Lakers para ipakilala ang kanilang future franchise player na si Luka Doncic. Siyempre kasama niya dyan sila Maxi Kleber at ang nagbabalik Lake Show na si Markieff Morris. Tila magiging reunion ito ng mga former Dallas player mga idol dahil makakasama rin niya ulit sila Christian Wood at Dorian Finney-Smith. Well, dito nga sa naging press conference niya ay sinagot nga ni Luka ang nangyaring blockbuster trade na ito. Well, ayon nga sa kanya ay nasurpresa siya sa pagkakatrade sa kanya. Pinabulaanan niya din ang kanyang conditioning na sinasabing problema sa kanya, na alam daw niyang hindi ito totoo pero gagawin nga daw niya itong motibasyon. Dagdag pa niya ay nakatanggap din siya ng tawag kay LeBron James na sa ngayon ay hindi pa nga nakikita ang dalawa. Well, bigla din niyang naalala si Kobe Bryant at Gigi na sana daw ay nandun sila at masaksihan ng moment na siya ay mapapabilang na sa Lakers. Well, sa February nine ang posibleng debut game ni Luka sa Lakers. Ito ay kontra sa Indiana Pacers.